Kumusta ka, CSB? Panibagong araw, panibagong kwento. Ito ang simbahan na matatagpuan sa bayan ng Carranglan, Nueva Ecija. Ito ay ang parokya ng San Nicolas de Tolentino na patron ng pamayanan sa bahaging poblasyon o bayan ng Carranglan, Nueva Ecija. Itinatag ng mga misyonerong Agustino ang unang simbahang gawa sa kahoy at pawid noong taong 1701 sa lugar na ito. Ang parokyang ito ay unang naging bahagi ng bisita ng bayan ng Pantabangan. Ibig sabihin ay nagtayo o merong relihiyosong komunidad na naitayo sa bahagi na ito, ngunit wala pang kura paroko ng mga panahong iyon, sapagkat pumaparito lamang ang mga pari mula sa kalapit na komunidad na kanilang pinagmimisyonan ng mga panahong iyon. At ng mga panahong iyon, ito ay sa Pantabangan. Maugat ang kasaysayan ng pagkakatalaga ng parokya na ito dahil ang Carranglan ang isa sa mga mission area ng mga paring Agustino sa ikalawang tangkang pagmimisyon sa Nueva Ecija, kasama ang noon ay Pongkan. Ito ay hiwalay pa na bahagi ng Carranglan at ang Pantabangan. Ang pundasyon sa simbahang gawa sa ladrilo ay tinatag ni Reverendo Padre Miguel Soriano noong taong 1765. Noong nagkaroon ng malakas na lindol taong 1990 ay gumuho at nagiba ang simbahang ito. Muling naipatayo at binuo ang simbahang gawa sa ladrilo sa sama-samang pagtutulungan ng mga tao sa komunidad, Simbahan Foundation Incorporation, sa pamamagitan ng gabay ni Padre Cesar Vergara. Ito ay binasbasan ng Obispo Leo Drona taong 2000. Sa harap ng simbahan ay makikita mo ang imahe ng San Nicolas de Tolentino. Maaring marahil na isa sa mga dahilan kaya itong patron ay isang Agustinong pari si San Nicolas at Agustino din ang mga paring nagmisyon sa Carranglan noong mga panahong iyon. Kaya San Nicolas de Tolentino ang patron sa lugar na ito. Makaluma ang disenyo ng simbahan sa harapan at makikita mo din ang kanilang bell tower. Pagpasok mo naman ay bubungad sa iyo ang ladrilo sa magkabilang bahagi na sa aking tingin ay bahagi ng orihinal na ladrilo sa unang simbahang naitayo. Makikita mo din ang dalawang lumang kampana ng simbahan malapit sa pintuan ng simbahan na may taong 1814 at 1893. Kagalakan na makakita ng makalumang kampana ng simbahan na saksi at bahagi ng pagsusumikap at kasaysayan ng pananampalatayang Kristiyano, lalo sa bahagi ng Nueva Ecija. Sa gawing kisame makikita mo ang pinta ng mga ulap. Ito ang itsura ng paligid ng loob ng simbahan. Sa paligid ng mga bintana ay makikita mo ang glass stain ng istasyon ng krus.
Sa altar naman ay makikita mong imahe ni San Jose, Mahal na Birheng Maria, San Nicolas de Tolentino at ang dalawang Pilipinong mga santo na sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Meron ding relic ni San Nicolas de Tolentino sa gilid sa gawing harapan ng simbahan. Kaya sa susunod na magawi ka o makapasyal ng poblasyon ng Carranglan, ay pasyalan mo na ang parokya ng San Nicolas de Tolentino upang manalangin, magnilay at ibulong sa San Nicolas na ilapit ang iyong mga intensyon sa ating Panginoon.